Ipinakita ni Kris Aquino ang kasalukuyang kalagayan niya ngayon. Mahigit 2 linggo na nga ang kanyang fever dahil sa lupus at patuloy pa rin lumalaban at nilalakasan ang kanyang loob. Sa tulong ng kanyang mga anak at mga nurse ay patuloy na lalabanan ang sakit na ito. Isa pang nakakatuwa kay Kris, nagagawa pa rin ngumiti kahit sa kalagayan niya ngayon. Ang 2 linggong lagnat ay hindi nga biro. Sa recent health at life update, makikita natin ang isang matapang na Kris Aquino. Ang lahat ng pinagdadaanan niya, ilang taon nang nilalakasan ang loob at patuloy na hinaharap ang mga challenge sa buhay niya. Mataas nga ang naging fever ni Ma'am Kris at patuloy ito ng 2 linggo. Bumagsak na rin lalo ang kanyang timbang sa 37 kilo. Patuloy pa rin na kinakaya at palagi rin siyang pinaiinom ng gatas para lumakas. Hindi iniiwanan ng mga anak at katabi pa nga niya ito kung matulog. Ito nga ngayon ang gustong ipakita ni Kris Aquino sa mga tao, ang kanyang tunay na kalagayan. Halos butot balat na nga lang siya ngayon. Pero kahit may sakit, nananatili pa rin ngang maganda itong si Kris Aquino. Pinipilit na lumakad. Sa hating gabi habang tulog na ang kanyang anak ay hindi na niya ginigising ito. Mabuti na lang ay may mabait na nurse na nag-aalaga sa kanya.